Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALA Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, <laughs> yan, magpapakain muna tayo ng ating mga alagang kalapati mga kalapatids. Pero sa ngayon pakain lang muna tayo ng pakain at magpapakita tayo ng mga teknik natin. Magsasabi tayo sa mga nagtatanong sa atin sa comment section mga kalapatids. Ay, yun, tanong lang tayo ng tanong, sasagutin natin pagkaalam natin mga kalapatids. So yun, babalik. Papakita ko sa inyo kung paano natin sila pakainin mga kalapatids at painumin ng tubig. Let's go. So yun nga mga kalapatids, nabigyan na nga natin sila ng pagkain mga kalapatids. At para hindi magbago ang kanilang digestion at madaling matunaw ang kanilang pagkain mga kalapatids na kinain nila, ay isang tip lang ang may pwede kong maibigay sa inyo ngayon. Sa susunod na yung iba, gumawa kayo ng takalan na kasing katumbas lang ng isang kutsara o 30 grams, gaya nito. Ayan mga kalapatids. Yan, 30 grams lang yan ang patuka mga kalapatids. So 30 grams sa umaga at 30 grams sa hapon mga kalapatids. Ganun lang. Para hindi magbago yung digestion nila, hindi lumabis yung pagtunaw nila o hindi kumulang yung pagtunaw nila mga kalapatids ng pagkain nila mga kalapatids. Ganun lang yun, kasimple mga kalapatids. Pag nasanay na sila sa ganun sistema mga kalapatids na tinatakal mo ng 30 grams, so sakto lang sa kanila sa oras ng pagpapakain nyo ay sa oras din na susunod na pagpapakain nyo, tunaw na at gutom na sila. Gaya niyan mga kalapatids ninyo, walang tapon, walang natitira, sakto lang sa kanila mga kalapatids. At the same time mga kalapatids, yung mga nagpapatak na patuka, lalo na sa poop tray nila mga kalapatids, ay wag na wag nyo nang lilimutin dahil kontaminado na yun ang kanilang dumi o yung kanilang mga poop, o kontaminado na yun ng mga bakterya at germs. Maaari na sila magkabulati niyan kapag binalik nyo pa sa kanilang feeder para kainin ulit ng ibon nyo. Yun lang mga kalapatids. So yun, na-explain ko na sa inyo yung isang paraan. Meron pa tayong iba pang paraan para mas tumibay yung digestion nila. Kasi pag maganda yung digestion ng ibon nyo, maganda yung respond ng kalapati nyo o maganda yung balik sa inyo mga kalapatids. Yan, hindi nyo na kailangan magbigay ng kung ano-ano pa para gumanda yung digestion nila mga kalapatids o yung panunaw ng kanilang pagkain mga kalapatids. Kahit naman sa tao mga kalapatids, kapag hindi ka natutunawan, hindi magandang kilos ng iyong katawan, hindi magandang respond ng iyong sarili mga kalapatids sa tao. Ganon din sa kalapati mga kalapatids, kapag ka natutunaw nila yung kinakain nila, malusog sila, healthy. At ganon din sa tao, kapag natutunaw yung kanilang kinakain ng mga tao ay mas maganda ang response sa iyong katawan mga kalapatids. Wala kang problema mga kalapatids. Ganun lang din. So yun, hintayin lang natin yung maubos mga kalapatids. Tapos bibigyan na natin sila ng tubig. So plain water lang ang ibibigay natin, nabubulol pa. Plain water lang ang ibibigay natin ngayong araw sa kanila mga kalapatids, sa lahat ng ating ibon. Kasi nakapagbigay na tayo kahapon, hindi nga lang natin na-vlog ng Amoxtin mga kalapatids para magdire-diretso sila sa kanilang malilinis na digestion mga kalapatids. So malinis yung loob ng kanilang katawan mga kalapatids. So babalik ko sila sa inyo maya-maya mga kalapatids kapag paiinumin na natin. Napainom na natin ng tubig itong mga kalapati natin mga kalapatids, mga alagang kalapati natin. So yan, may tubig na. Goods na goods na yan. Ayan, oh. May tubig na, goods na lahat. May tubig na silang lahat. Yan, lahat nakainom na. <laughs> Ito yun naman, oh. Mga butchi na mga yan, oh. Bukol-bukol, oh. Ano, dalawang bukol, oh. Patunay lang yan na sakto lang yung binigay natin sa kanila. So 30 grams gada isang isang pakain sa kanila, 30 grams sa umaga at 30 grams sa hapon mga kalapatids. So yun lang mga kalapatids, sasaraduhan ko na yan mga yan para hindi sarahan, hindi sila mahanginan o mapasma ng <laughs> hangin, mahaplos ng hangin. So yun lang mga kalapatids, ano. So dito ko na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa ating Facebook page Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. So bye-bye.